Pagod ka na ba?
Pagod na pagod na pagod na ako.
Fast Talk Challenge, go!
Pastok Challenge, go! So ayan guys, no, ay ipapastok tayo ni Heidi ngayon. At siyempre sasagutin natin ng diretso yan. Hindi natin alam kung ano yung katanungan niya, pero sasagutin natin ng diretso yan. Basta wala lang tayong pikunan ha.
Oo.
Magsasabi ako ng totoo.
Hmm, sige.
Walang pikunan, okay.
Basta sabihin mo yung totoo, ah.
Uh, wala nang walang pikunan ha, sige.
Okay. Ito, unang tanong. Excited na ako. Kampante naman ako sa sagot mo. Kung gagala tayo tapos nakakakita ka ng maputi ang hita, kanino ka titingin? Sa akin o sa kanya?
Siyempre sa kanya ako titingin. Bukod sa maganda, maputi pang hita. Ba't ako titingin sa hita mo? Kulay Milo.
Maganda o pangit?
Pangit!
Matangkad o pandak?
Siyempre gusto ko yung matangkad. Para kalibel ko.
Malaki o maliit?
Siyempre, gusto ko yung maliit.
Nagsasawa ka na ba sa akin?
Sawang-sawa na ako. Matagal na, tinitiis ko lang. Oh, tanong! Pastok na eh.
Gusto mo na ba akong iwan?
Gustong-gusto, matagal na.
Talaga lang, ha? Hmm, maya ka lang. Pagod ka na ba sa... Ay, mali na tuloy tagod, tag, tanong ko.
Hmm.
Pagod ka na ba?
Pagod na pagod na pagod na ako.
Payat o mataba?
Gusto ko yung ano, uh, payat. Kasi para Coca-Cola body.
Masarap ba ako magluto?
Um, pwede na rin pagtiyagaan.
Hindi ka ba nagsisisi na ako ang naasawa mo?
Sising-sisi na ako. Isipin mo, pagkagaling ko sa trabaho, pagdating ko sa bahay, paglulutuin mo pa ako, paghuhugasin mo pa ako, ito pa yung bunganga mo, parang Armalite yung bunganga, tatatatatatatat.
Hoy!
Oh. Paano hindi ka magsisisi dyan?
Anong ikaw nagluluto?
Eh, totoo naman ah.
Naghuhugas ka. Puro lahat ng sagot mo, puro totoo eh.
Up, up, up. Teka, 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 teka.
Anong ikaw nagluluto eh?
Pastok.
Pagdating mo nga dito eh, nagsiselfon ka na nga lang, hindi ka nga tutulong. Tapos ngayon sasabihin mo, ikaw nagluluto, ikaw ah, umayos ka.
Oo. Minsan, minsan lang, minsan lang yan. Pero madalas ako nagluluto.
Ano madalas?
Teka, teka, teka. Pastok na eh. Oh, sasagutin ko lang ng diretso. Sasagutin ko lang totoo.
Eh, hindi naman totoo yung sinasabi mo eh. Hmm?
Hmm.
Teka nga lang, teka lang, teka lang guys ha, teka lang.
Wala nang paliwanag. Wala ka na magpaliwanag.
Teka lang, teka lang.
Hmm, tingnan mo to, napipikon. Oh, pastok na eh. Alam ka naman magsisinungaling ako. Oh.
Magpastok tayo ulit. Pasok tayo ulit, pasok tayo. Pasok tayo ulit, ah. Ito. Pagyayain ka ng mga kaibigan mo tapos nakita mo ako na bagong ligo, sasama ka ba sa kanila o magpaiwan ka dito sa akin?
Um, siyempre, magpaiwan ako sa'yo. Ang bango-bango mo, bagong ligo ka eh.
Mabait ba ako?
Mm, mabait.
Mahal mo ba ako?
Oo naman, siyempre, mahal mo ako eh. Mahal na mahal din kita.
Ah, kala ko, magagamit ko to sa'yo eh.